Yo! Ah! Oh! Patay agad! Ah! Kakadrop ko lang eh! Patay! Grabe! Ang intense ng laban! Ayoko na! I quit! I quit! Ayoko na mag-PUBG! Bakit kamo? Tatanong-tanong ka pa? Eh, ang gulo-gulo niyong katim eh! Tingnan mo, ang gulo-gulo niyong katim! Gulo-gulo! Tingnan mo ah, ha? Ang chat mo sa world, invite team player, squad. Pero etong malupit, nung pag-drop, ikaw yung pasaway. Nakapin na nga sa map eh, ha? Tapos anong gagawin mo? Pagka-drop, lalayo ka sa amin, magsusulo ka, bro. Sana nag-Pokemon Go ka na lang. Sana, hinanap mo na lang si Totodile. Si Totodile ito. Si Totodile. Totodile, I choose you! Tapos, friend, etong malupit, friend, magkakaroon ka ng kalaro. Sobrang greedy sa loot. Ang gagawin nyo ganito, ha? Pupunta kayo sa school. Pagpunta nyo doon sa school, itong mga kamembro mo, mag-uunahan lahat doon sa loot. Mag-uunahan! So, lahat sila meron na. Meron ng bala, may shotgun na, may damit pa. Pero ikaw, wala! Wala, pare, wala. Kasi, ang matitira na lang sa'yo, frying pan! Ito! Frying pan! T*** mo kang gago kang buwaka! Pasig kita nito eh! Ano gagawin ko dito? Ano gagawin ko dito sa frying pan? Magluluto ako french fries? Burger? Ano gagawin yung tocino, longganisa, egg? Fuck! Tapos bro, ang iba pa dyan bro, sobrang demanding! Yes! Super demanding! They want scope. I need ammo! Ammo your face! I need medkit! Agad! Chong, hindi pa ako nakakahanap? Demand ka ng demand! Ha? Tapos Chong, ito pang malupit ha? 2 minutes pa lang kakadrop mo. Tapos ang dami-dami mo nang inihingi! F***! Ano ako? Yung nanay mo? Yung nanay mo na tagahanap ng gamit mo? <laughs> Bata, ang bad trip pa dyan, pare, yung mag engage, yung merong kalaban. Pagkatapos ngayon, pulang-pula na yung buhay mo. Ayan o. Pagkatapos, yung pulang-pula yung buhay mo, syempre, ito, makikipag-rest ba ka? Boom! Yun! Patay yung kalaban! Tapos ngayon, pulang-pula yung buhay mo. Naghihingalo ka na, pare, naghihingalo ka na. Yung kalaro mo pala, nanonood lang, nandun lang, nakatago. Pagkatapos naghihingalo ka, ang gagawin, kukunin yung loot. Pababa ka na Pulang-pula na nga yung buhay ko eh. Pagkatapos, una nyo pa kasulot. Chong, grabe, kating-kati ako. Kating-kati. Kita mo? Dalawin pa natin. Ayan, oh. Sakit sa ulo, Chong. Masakit. Sakit. Sakit. Akala ko, sa Mobile Legends lang ang may cancer. Pati padala dito sa PUBG, meron din. Sinundan ako. Sinundan ako. Mukhang cancer ka.
Oh! Teamwork, man. Teamwork. You want an example? You want? <laughs> Meron akong kaibigan. Sabi daw, aid! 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 Sige, pinuntahan ko doon sa bahay. Siyempre, di ba? No? Teamwork, pare. Pagkatapos niya, pinasa ko doon sa bahay. Sige, I'll rescue you, my friend. And then what happened next? May kalaban doon sa loob ng banyo. Naka-shotgun! Ano yung ginawa niya? Boom! I'm dead! I'm dead! Gusto ko manalo yung squad natin. Pero eto eh, no? Kapag meron kayong nalaman na merong babae sa squad natin, ano gagawin nyo, ha? Isang request ng babae, ibibigay nyo lahat ang babait ninyo, pa! Tinatanong nyo, ate, ano kailangan mo? Kailangan mo ng armas? Kailangan mo ng ammo? Ate, kailangan mo ng medkit? Ganon? Sarap niyong kurutin ang pinong-pino! Isip ko na nga eh. Ano ba to? Tinder? <laughs> Tinder! Dating site! Malalantod. Ang mga kalaro ko last week, in-game pa! Naglalandian. Ang lalandi, grabe. Ang lalandi nyo! Alam ba ng nanay at tatay nyo yan? Malalandi! Bro! Binobomba na tayo! Binobomba na tayo pagkatapos ano chat mo doon kay ate? Single pa ba siya? ASL? Age, sex, location? Grabe! Bomba doon! Bomba dito! Doon din! Tapos dito, bomba! Tapos kayo naglalandian! Grabe! Bayatang bomba yung gusto nyong gawin eh. <laughs> Kayo ah. <laughs> Video naman, video. Share, share. Link, link. Eto na nga, Chong. Nakalaro ko ulit sila. Ewan ko ba sa dami-dami na naglaro, sila lagi ko nakakalaro. At alam niyo ba anong tawagan? Sweetie pie, honey pie, cupcake, be. <laughs> Corny nyo. Maglaro na lang kayo! Yung kalaro ko, rusher daw siya. Pinilit na kumuha ng jeep na close top, pupunta dun sa map. Ano nga ba yun? Ah, yung Pochinki! Oo, yung Pochinki. Pagkatapos, pumasok kami dun sa second floor na building. Ha? Dun sa camp. Pagkatapos namin pumasok dun sa camp, ang dami-dami kalaban! Ang dami kalaban! Pagkatapos, siya nakatunganga lang. Itong lalaking to na kalaro namin, tumalon! Wow! Doon sa building! Pagkatapos ano ginawa? Kumuha ng granada. Tapos binato doon sa bintana. Eh, nandun kami lahat eh! Nandun kami lahat! Ano nangyari? Patay! Boom! And there was silence. Game over! Ah! Game over! Kamote kayong lahat! Paano tayo magkaka-chicken dinner niyan? Gusto ko na yung chicken! Ayoko na ng kamote! Gusto ko na ng fried chicken! The best tasting fried chicken! Lord! Lord, bakit? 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 Bakit sa Mobile Legends? Tinigil ko na eh. Nagbagong buhay na ako. Kasi hanggang Grandmaster lang ako. Pero dito sa PUBG, hanggang gold lang ako. Gold! Ano mangyayari doon? Nakakaya! Ano na lalaruin ko? Tetris? Pac-Man? Magtuturo ka ng kalaban, pagkatapos sabihin mo, doon! Hindi, doon! Yulo, yulo, yulo sa puno! Sa puno! Eh, ang dami-daming puno sa Sanhok! Dami-daming puno doon! Nakita mo yung tango? Tango ka ng tango, Ituro mo yung tango. Ituro mo ng maayos, bro. Kung nasaan? Nasa north ba? Nasa west? Nasa 10 o'clock? 11 o'clock? Nasa southeast? Nasa South Philippine Sea? West Philippine Sea? Nasaan? I-mark mo! Hindi yung nandun! Hindi yung uso ka ng uso! Lahat tayo nahihirapan eh. Pare, teamwork. Okay? Ah! Ayoko na! I quit! I quit! Ayoko na! Ayoko na! Last ko na to! Last ko na! Ayoko na! I quit! Ayoko na! Dami cancer! Cancer! Ah, cancer! Ang dami-dami cancer! Ayoko na! I quit! Ayoko na maglaro! I hate this game! I hate this! Ayoko na!
Oh, Rico, one game, oh, one game.
Uy, one game, one game. Okay, mic on. Okay, fully charged. Power bank is full charge. Game, game, game! Dali, sali kayo! Sali kayo! Masaya to! <laughs> PUBG pa! PUBG, my friend!
Yes, the best.